Live mula sa studio ng D W B L one two four two, sumasa inyo ang programang Gabay ng O F W International, the only O F W radio program simulcast in Hong Kong and Singapore, with correspondents from Canada, Taiwan, Malaysia, Brunei, Saudi Arabia, and other countries kung saan namumutakte ang mga O F Ws. Gabay ng O F W International. And now, your host, ang tita ng mga O F Ws, si Tita Lou Medina.
Hi! Kumusta kayo? Ah, ako hindi pa okay ang boses ko, medyo pirated pa. Ah, napapanood ba tayo sa Taiwan ngayon o naririnig lang? Naririnig ka? Naririnig ka o napapanood tayo?
Naririnig lang po tayo ngayon. Magandang gabi sa inyong lahat.
Naririnig lang. Manong, salamat ha, hindi kami mapanood. Ah, okay. Ah, ito si Tita Lou Medina at later on the show, eh, makakasama natin si Jonas Rivera na medyo traffic lang
Yes, galing siya sa isang event.
sa isang rocket.
So, darating po siya.
At siyempre, tonight pag-uusapan natin ang problema ng isang ama na naging uh, aloof ang anak dahil sa kanyang pag-abroad. Uh, nararamdaman niya na medyo cold ang treatment ng anak at uh, pareho silang mag-asawang O F W.
Mhm.
Siya ay dating O F W. Yung anak, asawa niya ngayon ay O F W sa Singapore. At meron pa isang makaka-, ma-, makakausap natin na nasa Hong Kong ngayon na ang kanyang anak ay nagtangkang magpakamatay.
Okay. Wow!
Mas grabe yun, no?
Mukhang madugo <laughs> yan.
Oo nga, medyo ito yung ano eh, parang, parang sinasabi nilang social cause of migration. Naapektuhan ng rela- relationship ng family, ng anak sa ama o anak sa ina, o minsan yung anak nagtatampo sa dalawang magulang na umalis o nag-abroad.
Hmm. Okay. Mhm.
At mamaya makakausap natin si Norby Pichay.
Okay. Sige.
At,
Antayin niyo po yan. Mamaya malalaman natin yung istorya nila.
at syempre, yung <clears throat> advices ng mga uh, Radyo Pinoy Fans Club. Ba, babasahin natin uh, on air yung mga payo nila kay Norby.
Mm-mm.
At makakausap din natin si Norby kasi ayoko masyado magsalita dahil ang boses ko ay pirated pa rin.
Sige, sige po. Ah, tuloy-tuloy po ang programa.
<laughs>
Magandang gabi sa inyong lahat na nakikinig. Ito po si Eugene Ison na pansamantala humahalili kay Jonas.
At syempre, ito si Tita Lou.
At
Uh, maraming salamat sa PhilHealth, uh, ang ating sponsor. Bawat Pilipino miyembro, bawat miyembro protektado, kalusugan sigurado. Maraming salamat din sa O W A, Overseas Workers Welfare Administration, tatlong dekada ng serbisyong tapat at nararapat. Sa Social Security System, O F W, believe kami sa inyo. At sa Employees Compensation Commission, sa E C C, ang manggagawang Pinoy ay protektado. So, huwag kayong mag-worry dahil nandito na si Jonah!
yes, palakpakan.
<laughs> Palakpakan.
Woohoo! Ang formal-formal.
Oo, hinihingal-hingal pa.
<laughs> Sayang, hindi niyo makikita ng live, sa archive na lang <laughs> yung kapogian ni Jonas.
Oo nga. Pero nag- nagre-recording tayo ngayon.
At Beth, nandito na si Jonas. Kasi ako, medyo worried na rin ako. Two weeks ng malat, hindi raw to normal. Baka meron ako throat cancer, hindi ko pa alam.
Oo, ina-advise po namin si Tita Luna talagang mag-seek ng professional medical uh, consultation.
Kasi sabi mo kanina, dapat hindi ako magsalita for a week.
Nako eh, imposible po <laughs> kay Tita Lou yun.
Naku, hindi pwede yon. Posible kasi meron ako limang tao na laging palpak sa negosyo. So, lagi ko sinasermonan. Meron pa ako limang aso na lagi ko rin pinapagalitan.
<laughs>
So, talagang boses ko napupuwersa talaga. O, Jonas, halika.
Okay. Jonas, halika na dito.
Halika.
Grab your chair.
<laughs> Ikaw na nga muna dito. Grabe. Oh, ba- bati na, bati. Bati, yan. Tayo ka lang.
Yan, magandang magandang gabi po sa lahat ng ating mga tagapakinig at muli po nakahabol akong muli. <laughs> Kahit late na po. And hopefully, hindi naman late.
Late.
Hopefully, you're gonna be with us within an hour.
Oo.
Yan.
At uh, nag-text, nag-text na nga si Beth Bartolo, sabi niya, magandang gabi po, Ate Lou, Sir Jonas. Huwag niyo na nga kami, sina Sir at mina Ma'am. At si Eugene.
Oo nga.
Pakigreet na po ang R P F C at mga friends ko dyan. Uh, si Norby Pichay, friend na nila si Norby. Happy birthday din kay Marlene Asoy sa fifteen. At bukas, semifinals ng singing contest kung saan ay contestant si Mary Ellen Esperos. Sample!
Nice.
Sample! Mamaya tumawag ka, Ellen, ha?
Oo nga.
Mag-sample ka.
Si Ellen, good luck din.
Oo nga.
<laughs> May may price ba yan?
Ang na... Siguro, <laughs> siguro, nako, para...
<laughs> Monetary sana, no?
Oo. At syempre, inspired si Ellen, nandun si Brian.
Correct, correct.
Oh, ito ang number na tatawagan dito, six three one two six four seven, six three one two six four six.
Siyempre.
At uh, sabi ko nga, Jonas, pag-uusapan natin yung problema ng mga tatay o nanay, yung relasyon nila sa anak.
Yeah. Aha.
Kasi si Norby, si Norby ay dating O F W, lalaki siya.
Mm.
Ang anak niya ay, at siya ay nag-away.
Ah.
Dahil hindi na siya nirerespeto.
Naku.
Cold ang treatment. At nagkaroon pa ng uh, desisyon ng korte na lumayo siya ng five hundred meters away.
The court decided that way na kailangan?
Yeah. Oo, oo, in favor of the son. Kasi nagkabatuhan ng bangko. Yun, babalikan ko kayo.
Mapaedukasyon o pangkabuhayan man, ang O W A ay kaagapay ng O F W sa tagumpay. Makipag-ugnayan sa Overseas Workers Welfare Administration, O W A Hotline eight three three, six nine nine two o mag-text sa zero nine one seven, eight nine eight, six nine nine two.
Ikaw ba ay manggagawang Pilipino na naaksidente o nagkasakit ng dahil sa trabaho? Huwag kang mabahala. Ang Employees Compensation Commission o E C C ay handang umalalay at tumulong sa iyo. Para sa karagdagang kaalaman, tumawag sa eight nine nine, four two five one o mag-log on sa w w w dot e c c dot gov dot p h o magsadya sa E C C three five five Gil Puyat Avenue, Makati City. Sa E C C, ang manggagawang Pinoy ay protektado.
Sa mas pinalawak na serbisyo, bawat isa'y siguradong protektado, programang pangkalusugan, abot kaya na ng lahat. PhilHealth, PhilHealth, lubos na maaasahan. PhilHealth, PhilHealth, kaagapay ng bayan. Basta't ika'y Pinoy, sagot ka ng PhilHealth.
Tanong ni Bunso, "Nay, apat kaming inaalagaan mo. Tapos, nagtatrabaho ka pa. Bakit ang sipag-sipag mo?" <laughs> Bakit daw? Siyempre, kasi mahal ko sila. E buti may S S S Loan Penalty Condonation Program. Basta qualified, pwede nang bayaran ng buo o hulugan ang overdue loan. May bawas penalty pa. Bakit? Eh, para buo ang benepisyo ko para sa pamilya.
S S S Loan Penalty Condonation Program mula April hanggang September twenty twelve. Visit S S S dot gov dot P H.
Okay, balik tayo sa ating programa. Naku, kausapin na natin si Norby. Kausapin natin Jonas. Okay, magandang gabi, Norby.
Magandang gabi po.
Uh, live tayo sa D W B L. At syempre nakikinig ang mga taga-Taiwan.
Opo. Opo.
Ewan ko lang kung nakikinig si Cynthia. Magandang gabi, hello?
Hello po.
Ah, Norby, kasama ko si Jonas.
Yeah,
At
Opo, magandang gabi po
magandang magandang
si Eugene.
sa inyo.
gabi, Kuya Norby.
O yan, si Father Jonas, kakausapin ka.
<laughs> Opo.
Mag-usap kayo.
Opo.
Opo, ah, Kuya Norby, explain mo na po sa atin ano po bang nangyayari sa pamilya ninyo?
Um, medyo may kaguluhan at may walang pag-uunawa ng amat na, ah, amat, amat, anak amat.
Mm. Ah, okay.
Ah, dati kang O F W, di ba?
Dati po, sa Dubai po.
Saan? Okay. Ilang taong kang hindi umuwi?
Bali, nineteen ninety-three, umalis po ako ng bansa.
Hmm.
Mm. Gaano pa po kabata yung mga anak niyo noon?
Tapos, maliit pa po siya.
Mhm.
Hmm.
Tapos bumalik po ako ng two thousand six dahil na-opera po na ako sa Dubai.
Masyado matagal.
Mm.
Opo.
nineteen ninety-three, seven years after, tsaka six.
Di, bali po, nakadalawang balik po ako.
thirteen years! Ah, so nung kada balik mo, kumusta ang relasyon mo sa anak mo na pinoproblema mo ngayon?
Bali, ang nangyari po noon, nung umuwi ako, hindi kami ganong close nung panganay ko.
Opo. Mm.
Okay.
Hanggang sa kasalukuyan ngayon.
Mm.
Nagkakaroon kami ng communication kaso parang baliwala sa kanya. Mas mahalaga yung mga friends niya, yung mga text messages, ganun nangyayari.
Mm. Hmm.
Ah, nung nasa abroad kayo, sabagay wala pang Facebook nun, wala pang text.
Opo.
Yun ang mahirap.
Opo.
Meron ba kayong ginawang di maganda? <chuckles> Kunwari, ah, wala.
Wala naman po.
Palagay niyo, ah, kasi sabihin na natin na nakwento na natin off-air, na nag-away kayo ng anak niyo.
Opo. Opo.
Sinasabihan niya ba kayo na, ah, hindi kayo nagtatrabaho at ang asawa niyo si <unintelligible>
Ma- malimit po yun nung wala po akong trabaho dahil umuwi ako ng two thousand six, ang isang O F W pag umuwi ng Pilipinas, totally wala kang matatanggap na trabaho dito sa Pilipinas.
Opo.
Kahit nagkaroon ako six months, bali part-time, part-time, o kaya yung kontrata lang ng six months, natatanggal na ulit ako.
Mm, mm.
So yung financial na panggastos ko dun sa anak ko, hindi ko nasusupply araw-araw sa kanya.
Mm, mm.
So parang tingin ko na parang dun na tanim ng galit sa akin, pero ang tanong ko bakit?
Mm, mm. Pero Kuya Norby, si si wife niyo po, actually pumunta rin siya sa abroad just to compensate yung mga kakulangan po sa pangangailangan ng family niyo?
Opo, kaya nga po siya naghihirap na roon. Naawa na po ako sa kanya dahil sa totoo lang po, mas gusto ko yung ako yung nag-a-abroad. Mas gusto ko yung siya nandito sa mga bata. Kasi mismo ang asawa ko na, hello?
Huwag kayo umiyak, naapektuhan kami. <chuckles>
Kasi yung asawa ko nahihirapan na rin sa akin.
Naiiyak din po ako sa inyo.
Ah, okay.
Nahihirapan na rin sa amin.
Bakit nahirap? Hindi kayo nakapag-ipon?
Wala po talaga, as in baon kami sa utang.
So, parang hindi nakatulong yung pag-abroad nyo?
Parang ganun po. Kasi lagi po siyang nag-a-advance. Gumagawa lang siya ng way.
Hmm.
A-advance siya sa amo niya para makapagpadala at makapagbayad ng mga bills dito.
Mm. Mm. Opo. So, yung anak nyo, sa, kailan nagsimula yung hatred sa isa't isa? O yung gap nyo?
Yung gap niyo po.
Yung gap po namin last year pa po, two thousand eleven.
Mm, pero ano po talaga yung pinaka-cause kaya? Kasi sometimes, syempre po yung mga bata, minsan nabi-build up lang siya eh. For example, nasulsulan or
Baka nasulsulan ng lola.
Kasi po siya, laki po siya sa lolo't lola.
whatever. Mm.
Kada may problema, hindi siya po nagsasabi sa akin kasi wala na po yung asawa ko, umalis na siya noong two thousand nine.
Mm.
So hindi siya nagsasabi sa akin ng mga problema. Nagsasabi siya dun sa mga tito niya, tita niya, kapatid ng asawa ko, tsaka dun sa lola niya.
Mm. Mm.
Doon nagsasabi. Minsan uuwi na ho sa amin dito sa bahay, mainit na ang ulo niya, hindi niya alam. Parang naawa rin ako sa panganay ko dahil naguguluhan na rin ang isip niya. Hindi, hindi niya alam kung saan siya ilalagay yung sarili niya.
Mm, mm.
Ah, teka ho. Sana nung dumating na kayo sa Pilipinas, hindi na pinatira doon sa lola.
Opo.
Kayo na.
Opo, dito na po sa amin nakatira kaso malimit po siyang pumupunta roon.
Sa lola?
Pumupunta pa rin.
Kasi parang dun niya naramdaman yung bata siya, wala kayo.
Opo. Opo. Oo.
Mm.
So, parang nag nagsisi ba kayo at nag-abroad kayo?
Hindi po ako nagsisi kahit kapapaano may naipon. Kaso nga lang, sa taas ng mga bilihin, sa liit din ng sweldo, hirap pa rin po.
Talagang hirap. Mm. Kasi alam mo Tita Lou, ganun din talaga minsan yung nangyayari, no?
Mm.
Lalo na kapag formative years ng bata, pag doon nawala yung magulang, doon minsan talaga napapalayo.
Hmm.
Siguro it should also be an effort for the parents na talagang mag-make up
Oo.
Mm.
every time.
Oo. 'Di ba dumating kayo, 'di ba kayo bumawi as in in-explain sa kanya kung bakit ka umalis, ganyan?
Kasi po, nung dumating po ako rito, hindi ko na rin po talaga na-explain kasi parang naging busy na rin no ako sa gawaing bahay. Kasi naawa rin ako sa asawa ko na gusto na rin niyang umalis, nagpe-prepare na rin siya.
Mm, mm.
Actually, sabay ho dapat kaming aalis. May visa na rin po ako. Kaso dumating lang yung two thousand nine na yun, biglang dumating yung visa ng asawa ko. Siya po ang pinayagan ko makaalis. Pero hindi ko naman po alam na ganito mangyayari sa amin.
So, tigasin pala kayo,
Mm.
Oo.
tiga-saing, tiga-laba.
Oh, lahat po.
<chuckles> Joke.
Pero how how does your your wife po ngayon feel about what's happening between you and your child?
Hmm. Mm.
Ah, hindi niya po ako, hindi niya po siya, hindi niya pang mabigyan ng gabay yung anak ko ngayon dahil malayo po siya. Ako nagbibigay ng gabay sa anak kong panganay.
Mm.
Kaso may time talaga na matigas po ang ulo ng panganay ko.
Mm.
Ano po sinasabi sa inyo?
Yung sinasabi niya, wala na raw akong pakialam sa buhay niya. Malaki na raw po siya. Malimit niya po sabihin sa akin.
Baka nagdodroga, hindi naman?
Hindi naman po. Wala naman po siya.
Hmm.
Kasi meron siyang bisyo na yung meron sa school nila, meron sumasali ng band na may mga gitara, may electric guitar, ganun.
Opo, opo.
So, kasama raw po yun sa curriculum ng school nila. So, ang tanong ko lang, kung siya ay nag-aaral ba ng maayos, eh parang nakatutok na siya doon o sana ibalanse niya yung pag-aaral niya tsaka doon.
Mm, mm.
Kasi hindi naman prioridad yung, yung ano yung pagkakanta-kanta niya, paggawa-gawa niya ng kanta, hindi naman prioridad yun. Ang prioridad yung academic subject niya.
Eh, baka naman Mang Norby parang Hitler ka naman, hindi naman? Yung masyadong mahigpit, gano'n.
Aaminin ko medyo, pero oh, ganun po ako.
Oo, kasi tatay ko ganyan, eh. Lumayo kami lahat sa kanya.
Mm.
Ganun po ako.
Oo.
Kaso hindi ko naman ganong bigla ko ang sinasaktan. Yung pinagsasabihan ko lang.
Mm.